Isang magiting na ina at dedicated and hardworking Pinay naman ang ating mong makakasama ngayong umaga. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Sa kabila ng mga pagsubok at sakripisyo, may mga kwento ng tagumpay na nagsasalamin ng katapangan, dedikasyon at pagsusumikap. Isa sa mga kwentong ito ay ang buhay ni Cresilda Serenado Avenido, isang Pinay mula sa simpleng bayan ng Surigao del Sur. Ang kanyang karanasan sa pagiging kasambahay ay hindi naging hadlang sa kanya upang mangarap. Dahil sa kabila ng kanyang abalang schedule at limitadong oras, hindi siya huminto sa pag-aaral at pag-unlad. Nakapagtapos siya ng 2 taon na computer science course sa Pilipinas at nagpatuloy sa pagkuha ng 8 short courses sa Dubai sa iba't ibang larangan. At matapos nga ang 13 taon na pagtatrabaho bilang kasambahay sa Dubai, kamakailan lang siya ay na-appoint bilang operations manager ng isang logistics company na nakabase sa Doha, Qatar. Ang kanyang buhay ay nagpapatunay na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa simula ng ating kwento, kundi sa tapang na magpatuloy at magsikap sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay, siya ay nagbibigay inspirasyon sa marami na ang pagbabago at pag-unlad ay posible sa kabila ng lahat ng kahirapan. Kung kaya't alamin na natin ang kwento ng isang magiting na Filipino na si Cresilda Serenado Avenido dito lang sa She Shines. At kaugnay niyan, para ibahagi sa atin ang kanyang inspiring story, ay makausap po natin ang Pinay Nanny Turn Operations Manager sa Dubai at sa Qatar, walang iba kundi si Cresilda Serenado Avenido. Good morning, welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Good morning!
Isa pong karangalan
Nakaka-inspire po ang inyong kwento.
ang maging panauhin sa inyong programa.
Well, thank you for joining us today. Well, una sa lahat, ano, kwentuhan mo kami kung ano yung nagtulak sa'yo noon na makipagsapalaran sa ibang bansa.
Kasi ano, nung nasa Pilipinas po, medyo mahirap maghanap ng trabaho dahil nga po hindi po ako nakapagtapos ng 4 years course. Kumbaga, walang bachelor's degree. So, nahirapan ako. And then napag-isipan ko na ano, na nag-decide ako na mag-apply na lang sa ibang bansa bilang isang housemaid. So, parang yun yung magiging ano ko, iniisip ko yun yung magiging stepping stone ko para makapunta ng ibang bansa. And then iniisip ko dapat 2 years lang, and then maghahanap ng ibang trabaho kung ano yung pwede kong mapasukan, aside from being a housemaid.
Pero kasi ang nangyari po, eh, nagustuhan ako ng amo. So, parang kino-convince nila ako na huwag ka nang umalis, gano'n, kasi nagustuhan ka ng mga bata.
Mhm. Mm.
Kasi naka-focus talaga ako sa mga bata, sa pagbabantay ng mga bata. So, yung inalagaan ko talaga is pagdating ko nasa tiyan pa siya ng nanay niya hanggang sa naging 8 years old na siya bago ako umalis sa kanila.
Hmm. Oh, wow.
So yun po, <chuckles> sobrang ano, yun yung reason kung bakit ako nag-decide na mangibang bansa.
Ay, ayun. Ayun. Cresilda, I wanna confirm yung kumpanya ay Doha, Qatar, pero sa Dubai ka nag stay, tama ba?
Hindi po, bale po ang base po talaga ng company is nandito po sa Dubai. Actually, nasa Dubai ako ngayon, andito pa rin po ako sa Dubai. Bale po magba-branch out kami sa Doha, Qatar. So, ako po yung hahawak doon.
Ayun. Wow, nakakatuwa naman.
Wow.
Ang galing-galing. Pero syempre, nabanggit mo nga yung mga karanasan mo kanina.
<chuckles>
Pero may mga problema ba na naging inspirasyon mo sa kung ano ka ngayon? While you are being a nanny at ngayon ay operations manager ka na. Kwentuhan mo kami.
Yung ano talaga motivation is yung kahirapan sa buhay kasi talagang, from a very young age naranasan ko talaga kung paano yung sobrang hirap. Naging working student ako at the age of 10 years old.
Mhm.
So, iba-ibang pamilya yung natirhan ko para lang makapag-aral.
Mhm.
So, yun yung ano, yun yung parang motivation ko talaga na hindi puwedeng ganito palagi, kailangan din natin na, kahit papaano umangat ng konti at makatulong sa pamilya. Yun po talaga yung ano niya.
Mhm. Mhm, mhm. Well, ano yung naging motivation mo na mag-aral ng walong short courses? At ano yung papaano mo ito ginawa?
Yes.
Paano mo naisingit sa schedule habang ikaw ay nagtatrabaho diyaan?
<chuckles> Bale po kasi ano talaga yun, di ko po nabanggit na sa first 4 years ko na pagtatrabaho bilang nanny, wala po akong day off.
Uh-huh.
Pero okey lang po sa akin yun kasi ano, mabait po yung mga amo ko naman. Kung kailangan ko naman may bilhin, dinadala ako sa labas. So, ang pangarap ko talaga sabi ko, once magkaroon ako ng day off, gusto kong mag-aral, sabi ko, gusto ko talaga. Yun yung sinasabi ko sa sarili ko, gusto kong mag-aral, 'pag nagkaroon ako ng day off.
Mm.
Kasi may nababasa ako sa mga ano, sa mga newspaper ganyan na may mga nag-o-offer ng mga gano'n, short courses. Very ano kasi ako, yung alam mo yung tao na gustong matuto ng matuto ng kahit na ano, basta may matutunan lang, yung gano'n.
Mhm.
So, yun nag-decide talaga ako na Sabi ko 'pag nagka-day off ako gusto kong mag-enroll. So nagkataon naman, pinag-pray ko talaga yon after 4 years ko ng kontrata sa amo ko, sa naging amo ko, binigyan talaga ako ng day off. So yun na, ginrab ko na yung opportunity na yun na every day off ko, mag-aaral ako. 3 hours siya kada ano, kasi dati ang day off is every Friday. So every Friday nag-aaral talaga ako, 3 hours siya, ginugugol ko siya doon sa school. Then the rest, yun sasama sa mga kaibigan. Siyempre gusto mo rin namang malibang kasi 5, 6 days kang nasa loob lang ng bahay.
Cresilda, may tanong ako, kumusta ngayon na operations manager ka?
Yes po.
Anong nararamdaman mo ngayon? At yung inaalagaan mo, nabalikan mo na ba? Nagkausap na kayo? Nagkakaroon ba kayo ng komunikasyon?
Ay, yung pinakauna ko po talagang alaga, ano po, hindi na, naputol na po yung communication kasi busy na rin po yung bata. Malaki na, eh, nasa Amerika na po yata siya ngayon nag-aaral. So, pero dati nung bago ako umalis, medyo nagka-ano pa, yung tumatawag ako sa kanila, nagvi-video call kami. Pero yun nga, habang kasing lagi mong naano yung bata, lalong nalulungkot ka. Kasi ano, eh, ang tagal kong inalagaan. So sabi ko tapos naging busy na rin ako sa ano, sa buhay. So naputol na yung communication namin. Ayun, pero minsan naman nagtatanong-tanong pa rin ako kasi yung dati kong kasama dun sa bahay, dun pa rin siya ngayon, kaibigan ko siya sa Facebook. So nagtatanong, nangungumusta, ganun lang po.
Ayun. O ngayon, operations manager ka na.
Mm.
For sure, ang happy-happy mo. Ano bang nararamdaman mo ngayon?
<laughs> Ano po, masaya po pero kasi nakakakaba din. Kasi 'di ba napakalaking responsibilidad po ng yung maging operations manager ng isang malaking company.
Mm.
Actually kasi itong company na pinagtatrabahuan ko dito sa Dubai is malaki talaga siya.
Mm.
Actually it's a group of companies na siya. So, iniisip ko, kakayanin ko naman siguro, kakayanin ko. I will do my best na kayanin yung responsibilidad. Masaya po, pero yun nga, may ano, may kaba pa rin. <chuckles>
Okay. Ay, ano naman ang sabi ng inyong mga kapamilya? At ano yung long-term plan mo? I mean, eventually ba, since you are in a good job already now, siguro meron ka bang plan na X number of years ay gusto mo ring bumalik dito sa Pilipinas?
Oo naman po, oo naman. Kasi at the end of the day, nagtatrabaho pa rin naman lang po tayo dito. So gusto ko rin naman po na ano, 'pag nag-for good ako, may sariling business na rin ako diyan sa Pilipinas. Diyan ko po gustong mag-ano, kumbaga mag-retire diyan po sa Pilipinas.
Alright, siguro mensahe mo na lang sa ating mga kababayan nagtatrabaho sa ibang bansa at nagnanais ding magtagumpay sa kani-kanilang napiling larangan.
Isa lang talaga yung ano ko, yung gusto kong ipaabot sa kanila, never stop learning. Yun po talaga, never stop learning. Kasi, hindi mo alam, eh, yung mga ano po, naniniwala po kasi ako na yung lalo na sa mga kasambahay din po na katulad ko na may malaking pangarap sa buhay, hindi po masama ang magtrabaho or hindi po, ano bang tawag doon, kababaan ng dignidad ng isang tao ang magtrabaho bilang kasambahay. Maging proud po tayo doon. But then kung kayo po ay may pangarap sa buhay na gusto niyo pong magkaroon ng professional growth sa inyo, sa buhay po ninyo, then keep learning po. Ayan, mag-invest po instead na kung saan magpunta pag day off, mag-invest po kayo on learning, kumuha ng mga short courses, ganun po. And ano po, try natin, subukan niyo po na mag-level up din, gano'n. Maghanap ng mga, kung ano yung passion nyo. Halimbawa, pag-aralan nyo rin po, kumuha kayo. Kasi may mga kaibigan ako na mahilig sa baking. So ngayon, parang na-inspired na rin sila na kumuha ng mga short courses na related sa gusto talaga nilang gawin. Like magbe-bake sila. And then in the future, pwede mo kasing gamitin yon na pwede kang gawa ng negosyo or mag-put up ng negosyo na baking, ang ganyan, mga cake, ganyan, mga pastries. So, pwedeng-pwede niyo pong gamitin yung ganon. Yun lang po, never stop learning po talaga. And kung ano man po yung pagdadaanan nating hirap, laban lang. Yun lang po.
Well, maraming salamat po ha, sa pagbabahagi po sa amin ng inyong kahanga-hangang kwento. All the best po ha, sa inyong bagong trabaho bilang Operations Manager. Ating po nakapanayam si Miss Cresilda Serenado-Avenido. Marami pong salamat.